Ito po yung kanilang bahay, no? Kung makikita niyo po, yan lang po yung kanilang bahay. Dalawa lang po sila, no? Si kuya at saka yung kanyang anak. Parang king estimate mo, ilang kwan lang to, ilang square meter lang tong bahay nila lang.
Boy, ano lang to boy? Laki lang ng C R to.
Ito?
Oo.
Sila kila po na talaga yung C R.
Laki ng C R lang to.
Tapos yung kanilang pong likod, ayan. Wala po yan. Damuhan.
Lang puro trapal.
Uy. Hello! Kamusta? O, si Kuya ang tanungin natin. Kuya, sino yung kuan? Sino yung gumawa ng El Filibusterismo?
Dahilan na po yun sa mga
<laughs> Hindi alam ni Kuya.
Nakalimutan ko na kasi.
Ay, kawawa naman po yung bag niya. Meron ka pa bang kuan? Wala ka mang notebook. Wala kang papel.
Nandun sir sa ano sa kabilang isang bag na.
Hmm. Wala. Paano mo to biyo kasi yung chichirya mo nagkala.
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
Ayan po mga kalingap, mga kapartners, welcome back po sa ating YouTube channel. Siyempre, nagbabalik po ang inyong tagapaglingkod. Uh, tungo po sa pagsugpo uh, ng uh, kahirapan dito sa Northern Samar. Siyempre, Boy Tabang ang inyong tagapaglingkod. At siyempre, kasama ko po ngayon yung uh, The Great Team Morainon. Sa pamumuno po pala ni Kuya Joey The Great. Kung mapapansin nyo, wala po siya dito ngayon kasi medyo busy siya ngayon sa pag-upload ng kanyang mga uh, nakaraang video kasi medyo puno rin yung cellphone niya. So bale, tatlo lang po kami dito nila Yansky at siyempre nila Biyaheng King. At syempre nandito po ngayon kami sa barangay po ng uh, Rawis kung saan babalikan po natin yung uh, minsan ng na-vlog natin, no? Pero hindi po siya natin actually na nakausap masyado kasi that time is nagbibigay uh, po tayo ng stub, tapos uh, anong oras na rin, so alas dos po yung uh, mag-i-start. So bali konti lang clips yung uh, konti lang yung na-interview natin kay Kuya. Emergency po, emergency. Ambulance. <laughs> So ayan. So ngayon, uh, I hope na panawag niyo pong kalimutan na i-like at i-share yung ating uh, vlog ngayon. So kanina, pumunta po kami dito kaso wala si Kuya. Tapos yung paalis na sana kami, pabalik na kami ng Qatar, nakita namin siya. So ngayon, aalamin natin yung uh, kalagayan nila at kung uh, kumustahin na rin yung kanilang sitwasyon ngayon. So, huwag na po natin patagalin at uh, tara na po sa video. Sige, sige, bigla, bigla. Ano mga kalapartners? Meron po tayo dito ang pang-ulam nila.
Ito po yung kanilang bahay, no? Kung makikita niyo po, yan lang po yung kanilang bahay. Dalawa lang po sila, no? Si kuya at saka yung kanyang anak. Tara, dito po tayo.
Mga kapartner. Start na po ni Boy Tabang. Na-vlog niyo na po ito mga kapartners, no? So, sa tingin ko mga kapartners, kilala po ito si Boy Tabang. At least kahit papaano matulungan.
Ito po, kung nakikita niyo, pan lang po siya. Parang trapal lang.
Bahay.
Napakalit lang po. Parang, parang king estimate mo, ilang pan lang to, ilang square meter lang tong bahay nila lang.
Boy, ano lang to boy? Ang laki lang ng C R to.
Ito?
Oo.
Sila lang po lang talaga yung C R.
Ang laki ng C R lang to.
Tapos yung kanilang pong likod, ayan. Ano po yan? Damuhan.
Lang mga kapartners, puro trapal.
Uy. Hello! Kamusta? Magandang hapon.
Puro trapal mga kapartners.
Grabe. Tingnan niyo po yung kanilang pintuan. Ito po yung kanilang pintuan, no? Uy! Nandito rin yung anak niya. Hawak na niya. Nandito. Kumusta, kuya?
Okay lang po. Para lang bahay-bahay mga kapartners talaga yung sitwasyon nila.
Grabe yung slide up po yung kanilang window. Slide up now. Tara, pasok po. Pwede ba makituloy dyan? Ay, nandito si Kuan.
Nandito yung anak ko.
Nag-aaral. Ayan po. Anong grade ka na pala? Grade five. Anong subject to? Science. Anong paboritong subject mo sa kuan sa school?
Talaga sa no? Tabang.
Upo ka, kuya. Upo ka. Anong paborito mong kuan subject sa school?
Kaganapan nila.
Pilipino. So mahilig ka, uh, gusto mo yung uh, pansariling wika, ganun.
Talaga yung mga kababayan natin mga kapartners. Talaga kahit sa mga ginagawa natin, nakakalungkot na nalalaman natin yung mga sitwasyon nila
Ayan, sige. Sino yung uh, gumawa ng Noli Me Tangere? Kilala mo ba kung sino yung gumawa ng Noli Me Tangere?
talagang ano sa kahirapan.
El Filibusterismo.
Pero sana eh sa para sa ganitong
Sino yung pambansang bayani ng Pilipinas? Ay, grabe, napakagaling. O, si Rizal. O, si Kuyang tanungin natin.
paano tulungan natin sila.
Kuya, sino yung kuan? Sino yung gumawa ng El Filibusterismo?
Dahilan po yun sa mga nagtitiwala po
Kaya, nakalimutan ko na kasi.
<laughs> Hindi alam ni Kuya.
ni Sir Joey the Great po mga
Ayan. Uh, bigyan natin ng konting idea si, anong pangalan mo, be?
kakayahan ni, ni Sir Joey the Great na po.
Ha? Si May. Ayan, May. Yung gumawa ng El Filibusterismo at syempre ng Noli Me Tangere, yung pambansang bayani natin, si Jose Rizal.
Kaya kami po, tumutulong lang din po sa mission po ni Sir Joey the Great.
Florante at Laura, siya rin yung gumawa.
Bigay lang din
No? Ayan, may idea na siya. Sum- sumasagot ka ngayon. Ayan, inansiran ka. Ay, pinagpapawisan siya, kuya.
May sakit po yan sir, hindi
sa ganitong sitwasyon na bahay
May sakit.
makamuha.
mga kapatid.
Anong sakit niya?
Yung ulo daw niya, masakit.
Masakit niya.
Kanina.
Naaral natin mga
Nag-school ka ba ngayon?
Hindi pumasok.
Bakit? Sakit ulo mo. Ay, kawawa naman yung bag niya,
Natulog mo siya kanina.
Sana pag natapos ni Boy Tabang, natapos
oh. Ito ba yung baon mo kanina, be? Pumasok ka kaninang umaga? Grabe po, nakabukas na. Oh.
May, may kuha ka ba? May, may lagnat ka? Ha? Halika din muna dito. Dito ka muna. Mamaya na yan. Bigyan kita ng kuwan mo, pambiling gamot.
Uy.
Grabe, sa grade five ka na pala?
Bahayan mga kapartners.
Hmm. Dito ka harap eh.
Iyain. Iyain po yan, sir.
Ha?
Iyain po yan.
Bahay-bahayan.
Ha?
Iyain yan.
Kaya eh, huwag ka mahiya ha? Kasi baka malay mo, bigyang, big, bilhan ka ng bagong bag oh. Kawawa po yung bag niya mga kalingap.
Ah, ano kami sa mga ganito.
Ayan. Kumusta naman po si, ano pangalan po ulit ninyo?
Romel po.
Si Kuya Ruel. Kumusta naman po kayo dito?
Ito, okay naman. Nagtiis lang sa ano, <laughs> bahay kubo.
Bahay kubo. Ayan. Ano ba yung pinagkakabisihan nyo ngayon kuya? Yung, kuan nyo, yung pinaka, uh, trabaho ba?
Sa ngayon, wala pa po, sir. Trabaho.
Wala kang trabaho. Paano naman yung pangkain-kain nyo?
Eh, minsan lang po. May mga gustong yaya sa aking trabaho, yun lang po.
Oh, kung anong sideline na pwede.
Sa ngayon,
Yung kanyang pambaon-baon naman ni May,
sa nanay ko pa yung ano, sa nanay ko po, umasa.
humihingi ka lang sa mother mo.
Kasi wala pa akong trabaho.
Wala kang trabaho. Paano naman kung halimbawa wala din yung nanay mo, kuya?
Siyempre mga kapartners, masaya tayo ngayon sa
Mga kapatid ko naman, bibigyan.
Kapatid mo.
vlog natin. Gawa na sa wakas mga kapartners, eh, first time
Baon lang ng anak ko.
Kawawa po. Tingnan niyo po yung kanilang kuwan.
na mabigyan tayo ng
Alam po yung
Bahay.
tsansang mapagbigay ng tulong po sa
May, halika nga dito, May. Pwede ba si May makausap? Kahit saglit, halika dito, May.
okay.
kaya po Nanay Asuncion, at Tatay Leo, napunta po si Asuncion po
Dito ka. Ayan. Masakit ba yung ulo mo? Masakit pa? Ayan. Ano masasabi mo sa kalagayan niyo dito sa bahay?
inyo para maghatid po ng tulong galing po kay Nanay Tere sa Golden po.
Ha?
Nanay Tere, maraming maraming salamat po.
Hmm? Ano pinagpapawisan si May? Ano masasabi mo?
Talaga sa mga ganito pong ano, mga
Hmm?
Iyain po yan, sir.
Mahiyain. O kayo, Kuya Richard, yung masasabi niyo sa kalagayan niyo.
namin
Ito si May, oh.
ito pa kahit kunti lang na ibinigay ni Manay Tere sa atin, no?
Parang may sina to. Wala.
Ito lang sabi ko sa kalagayan ko, magtiis na lang po ako kasi wala naman ako.
Uh, para pantulong. Kaya yung ginawa ni Biyahe mga kapart,
Kung may, kung
Magtitiis. O paano kuya kung halimbawa mag-high school na si May kasi grade five na?
hinati po. Meron kay Nanay Asuncion, meron din po doon kay Tatay.
Paano yun? Malaki na yung gastos na ilalaan mo para sa kanya.
Kaya Nanay Asuncion, siyempre po, marami po
Ano yung magiging plano mo kung sakasakali?
dahil sa
Pwede mo bang ma-share sa amin?
ano mga kapatid,
gusto ko kasi mga magtrabaho para
hati po sila nila mga kapatid.
Trabaho. Meron, uh, okay, kung gusto mo po ng uh, trabaho, uh, ano po ba yung uh, napagtapos ni Kuya Ruel?
Kaya dito lang po mga kapatid sa nahahati nila doon sa so, ramdam mo yung
high school lang po, sir.
High school.
medyo konti yan man na
Uh, ilang taon na po ba kayong nakagraduate? Anong year kayong nakagraduate?
so
Kalimutan ko na yun, sir.
Mer- meron na po kayong diploma. Hindi pa hindi kayo nabutan dati ng K to twelve, hindi.
senior para si
Hindi.
Hindi.
Tatay dito talaga nararamdaman.
So yung kwan lang talaga yung pinaka yung sinasabi na normal na pagpasok lang dati or normal na wala pa yung K to twelve.
Mga kapatid, tulong po sa inyo.
Wala pa.
Matagal-tagal na rin.
So bali, high school ka.
High school lang.
Ayan. So actually sa bagong sistema ngayon kuya, sa paghahanap ng trabaho, kailangan mo muna makapagtapos ng K to twelve bago ka po maging eligible na kahit K to twelve lang yung tapos mo, pwede ka nang magtrabaho sa mga, for example, hindi yung pang mataas na mga profesyon.
Gawa
Yung for example sa mga crew, Janitor, ganon, o mga salesman, mga pahinante, ganon.
Kaya yung pag-ano natin talaga sa kanila, talaga,
Pero sa kalagayan ni Kuya Richard, gusto niya talaga pong magtrabaho. So, yung, yun nga lang po, ah, hindi natin alam kung anong trabaho yung pwedeng maitulong natin sa kanila kasi wala pa naman po tayo yung mga achievement na meron tayong tinulungan na pinasok natin sa ganitong trabaho.
paano, hindi naman talaga po totally na paano, anong goal natin, kahit paano sila mabigyan kahit kaya po naisip ko mga guys ay yung bigas, saka ano yun, financial na lang.
So wala pa po tayong idea.
Kasi siya yung hindi natin alam yung gamot na ibibigay niya mga partners, no?
So kung halimbawa Kuya Ruel, ah, bigyan ka ng pangkabuhayan, saan ka?
Kaya siya na yung bibili para gas na lang po yung bigyan natin, saka bigas.
Sa magtatrabaho ka, bigyan ka ng ah, pangkabuhayan na ikaw mismo yung hawak ng oras mo, ma-, ah, maalagaan mo si May.
Saka kay nanay, bumili tayo ng lechon manok.
Ano yung gusto mo kung papapiliin ka sa dalawa?
Kasi lechon manok, doon ako naaral sa munisipyo nila dati nung pagpunta natin.
Sa trabaho na lang, sir.
Trabaho. Bakit trabaho yung gusto mo, kuya?
Kasi happy sila.
Kasi para makuha ko yung panggastos sa anak ko.
Uh, ngayon, dumating tayo sa kanila.
Mm.
Yan.
Kasi meron yang ad-, mer-, may yung kung halimbawa trabaho yung kuan mo, pinili mo.
Mabibigyan natin yung pagkain nila sa natin sila ng lechon manok na wala sila tayo doon.
Unang-una, may hawak ng boss mo yung oras mo.
Kaya yun ang naisip ko talaga na
Diba? Kung sa kalagayan mo, kailangan ni May ng atensyon kasi wala na siyang mother.
kung nakabili ng lechon manok. Siyempre, naisip ko yung tumulong sa kanya.
Kailangan, kailangan niya ng ah, gabay mo sa pang-araw-araw.
Nandiyan na siya. Siyempre, ang Diyos ko, Diyos ko, Joey the Great.
Kung trabaho yung kukunin mo, hawak ng boss mo yung oras mo, hindi, hindi mo siya maaasikaso, di ba?
Siyempre, na tayo dun yung achievement na natin yan mga partner na nakatulong
Hindi mo siya maasikaso.
pagkatapos ng siyempre, bigas
Tapos, maraming disadvantage kapag tra- trabaho yung kukunin mo.
beneficiary, isang sako na lang po mga kapartners gawa ng wala ngayon yung Yansky, pinuntahan.
Sa, sa kung beside sa pangkabuhayan, na hawak mo yung oras mo, wala kang boss.
Sayang mga partners. Pero babalikan namin yun. Ayan. So, nabili na yun ni Yansky kasi.
Kung gusto mo sunduin si May, susunduin mo, bibigyan mo siya ng pag, uh, uh, haiyanan mo siya ng uh, lunch niya, ng almusal, di ba?
Ayan. Ako na muna yung bibili dito. Yung dalawa yung beneficiary ko. Isa na lang yung bibili ng bigas.
Yun yung kan kasi kasi si Kuya Joey, yan, naging sa hindi naman po sa gaano naging uh, successful si Kuya Joey yung head namin, ha.
Bili na, nabili ko na rin. So, nabili natin mga guys. Dalawa supot na bigas at maka-speaker sila mga partners.
Share ko lang po. Kasi ilang ilang buwan na rin kami nagsama, medyo alam ko na rin yung naging uh, buhay dati ni Kuya Joey.
Kaya po sa manok,
Si Kuya Joey ay masipag siya mag-ice cream.
two hundred ninety yan isa. Sa manok.
Hindi siya namasukan ng mga trabaho kasi alam mo kuya, tatlong anak niya ha, tatlong anak niya yung binuhay niya sa pag-ice cream lang.
Kaya ko rin naisip na siyempre yung sobra na bibili natin. Yung katatay,
Ngayon, meron na siyang uh, high school, meron na siyang college na graduating.
pero bigas, kasi kailangan.
Oh.
Kaya bahala doon.
Diba kasi na, sa, sabi pa nga ni Kuya, doon dati, umaga pa lang, bumibili na siya ng uh, pang-almusal, pananghalian ng kanyang mga anak.
So, ingat.
Oh. Tapos, uh, habang gumagawa siya ng ice cream, pine-prepare na niya yung mga pagkain ng kanyang mga anak. Tapos pagka alas dose daw, kung halimbawa yung hinain lang niya is pang breakfast lang, uuwi siya noon. Ihain na naman niya ulit. 'Di ba? Ganun po yung advantage ng uh, kung halimbawa meron kang sariling, kahit sa konting kwan lang, konting pamamaraan ng paghahanap buhay, may, yun yung pinaka-advantage niya. So sa kalagayan ni Kuya Ruel, gusto niyang magtrabaho, pero yun na nga, walang mag-aasikaso. Kay may hindi rin po natin Kuya pwedeng uh, uh, iko na lang, i- parang yung responsibilidad mo bilang isang ama is mapunta na dun sa mother mo, diba?
Kailangan ikaw mismo yung gumawa kasi siya, kailangan ka niya eh. Kailangan, kailangan ni May ng gabay mo kasi papa ka niya. Diba? Kung halimbawa kuya, uh, meron ka bang talent sa pagluluto, yung panggawa ng fishball, gawa ng, may ganun ka, may talent ka. For example, kung halimbawa, hindi, ito naman ay example lang, hindi naman kami nagbibigay ng uh, pinakatalaan na bibigyan ka namin. For example lang, pero halimbawa kung may maantig bilang tulong na rin sa'yo, di ba? Bigyan ka ng puhunan, bigyan ka ng cart, oh, di ba? Libot-libot ka lang dyan, pumisto ka lang dun sa mga uh, mga school, o, di ba? Gawa-gawa ka lang ng sauce, di ba? Kahit suka nga lang, lagyan mo lang ng pipino, sibuyas, di ba? Importante, araw-araw, meron kang income na pupukusan mo pa si May. Di ba? So, ayan po mga ka, <laughs> mga ka-partners, no? Hindi naman, yung kwentuhan po namin is about lang po doon sa idea lang, no? Wala pa naman po tayong kakayahan na bigyan ng uh, ganong uh, klaseng uh, tra- trabaho kasi wala pa naman po tayong experience na meron tayong tinulungan na eh, inalapit natin para makapagtrabaho, wala pa naman po. Pero kung halimbawa, may po makaantig sa kwento ng buhay, sa kalagayan ni Kuya Ruel, for example, kung bibigyan siya ng uh, pangkabuhayan, ay siguro yun po yung pinaka magiging kuan, magiging uh, magandang pamamaraan para maasikaso niya si May. Kasi kayo po talaga ngayon, kapag uh, wala pong uh, guidance yung mga anak po natin, minsan po lumilihis yan ng landas. Diba? Kung nandyan po kayo, na siya po yung ginagabayan niyo palagi pang araw-araw, malaki yung uh, tsansa na maging uh, kuwan ba, maging maganda yung paglaki ni May. Di ba? Yan, Kuya Richard, ay advice lang, no? <laughs> Hindi ko po siya sinisermonan, hindi po. Advice lang po kasi syempre, uh, palaki ng palaki po si May, palaki na palaki rin yung gastos. Di ba? Gusto mo bang mahinto sa pag-aaral si May, Kuya?
Hindi naman.
Oh, di ba? Hindi. So ngayon, kailangan mo gumawa ng paraan para kahit papano na yung kalagayan nyo, hindi ganito permanente na lang. Hindi na lang kayo mag-base sa magulang nyo, di ba? Hindi na lang kayo mag-base. At syempre, kung example, may, yan, graduate siya, di ba? Graduate siya, may mga academics talaga, mga subject na uh, humihingi talaga ng pang-project, di ba? Hmm. So, gayon po yung uh, advantage at disadvantage. Kung magtatrabaho po siya sa mga Uh, mga kumpanya or something, uh, may mga bossing, talaga yung po disadvantage. Pero kung uh, advantage naman po is pangkabuhayan, swak na swak po sa kalagayan ni Kuya Ruel. So Kuya Ruel, no, at nakabili kami dito kasi kanina dumaan na kami. Sabi ko, ala, sarado naman yung bahay ni Kuya Ruel, paano yan?
Nandito lang sa loob.
Ala, dito lang kayo sa loob. Nag nagpapahinga ka kanina, be? Hmm? Ay, grabe ko, wala naman eh.
So kuya, ah, kahit pa paano nakabalik kami dito, 'di ba sabi ko na babalik ako para doon magsi magtuloy-tuloy yung kwentuhan natin. Ano-expect mo ba na babalik talaga ako?
Hindi, inasahan ko yan.
In-expect ko talaga. Ha?
Inasahan ko po yan, sir. Balik ko.
Yan na, isa mo. Kumusta naman yung kumot na ibinigay ko sa inyo?
Andun po sa loob sa bahay. Nasa, hindi po.
Hmm, hindi mo ginagamit dito? Ay,
Pag ano na, meron pa man ako.
pag, meron ka pa. Gamitin mo rin kasi binigay yun para magamit mo.
No, yung isa nagamit na namin. Doon sa,
Ah, yan. So dito talaga kayo natutulog pag gabi.
oo, oh, ito tulog.
Paano yan? Hindi ba manamok?
Hindi, may kulambo naman ako dyan.
Walang bulaw. Kuya, meron akong nabalitaan na yung kwan daw, yung signage daw ng police station hinahanap. Nandito po sa kanya.
Hindi, binigay ko sa amin. Ay, ginawa ko lang dito.
<laughs> Binigay ba yan?
May bago na sila dun.
<laughs> Ay, bago na. So, bali, anong, anong kanyang purpose niyan, kuya? Anong purpose niyan?
Ano lang, binigay sa akin.
Ano, a- anong purpose niyan dito sa bahay mo?
Ano lang sa, pang ano ng hangin.
Ah, para hindi siya makuan dito. So, bali, wala tong kahit anong kuan, kahit anong, anong ba dito? Anong ah, yero, wala.
Dingding.
Talagang kuan lang siya, trapal lang.
Wala po. Wala po. Wala.
Trapal lang po. Yan o, trapal. Nandito po yung kuan, signage ng police station. Yan, trapal lang po. Yung kanilang slide up, banig. Ayan. So halimbawa kuya, bigyan ka ng uh, ng uh, pagkakataon na mabigyan na or ma, maka lang to, ma, mapaayos lang tong bahay mo. Uh, ano ba yung uh, magiging plano mo kung sakali bigyan ka ng pagkakataon? Ano yung masasabi mo?
Sakaling, sakaling matulungan niyo ako, paayos ko to, bahay.
Hmm. Sa inyo po ba tong lupa na to?
Magawa ko lang. Hindi po, nagpatirahin po kami.
Kayo naman po lupa to.
Sa ano po, sa medyo, ano na, ng nanay ko.
Ayan.
Dada po ako doon.
Nada. Buti naman po pinaistay ka dito.
Opo.
E paano yan kuya kung halimbawa may manood na uh, gusto kang tulungan na sa sitwasyon ng bahay mo? Kasi yung unang requirements namin dapat is kailangan yung lupa is sa kanya talaga. Kasi if ever naman na magkaroon ng uh, uh, diferensya, di ba? Hindi naman maiwasan yon. O, di ba? For example, magkaroon ng diferensya, hindi naman natin hinihiling, di ba? Nagkaroon ng diferensya yung mother mo, tapos yung dada mo, eh, paano kung paalisin ka dito, di ba?
Hindi, hindi kami pinapalis dito.
Sayang naman. Hindi.
Matagal na kami dito eh.
Matagal na.
Bahay namin dati sa ano, yung tin- tinayuan ng Petron.
Hmm. Kung halimbawa bigyan ka kuya ng uh, kuan, pinaka-overview ng bahay mo, ano naman yung uh, gusto mo na mangyari sa bahay mo? Ano ba yung plano mo? Gusto mo ba semento? Gusto mo ba ng building? Gusto mo ba yung mga slide out, slide in? Ay nako, parang transition ah. <laughs> Ano ba yung uh, magiging uh, kuan mo sana? Uh, gusto, pinaka lang naman, baka may romantic eh.
Ah, gusto ko lang, maayos ko lang yung bahay.
Hmm.
Na lang, kahit na ano, ibigay sa akin, tanggapin.
Kahit ano. Paano kung bigyan ka lang ng kuan, ng hardiflex, walang bubong?
Okay na yan.
<laughs> Pero kung halimbawa, uh, hindi naman kalakihan kasi kung halimbawa merong ma makaantig or maawa sa kalagayan po ninyo. For example, uh, kahit kwan lang, no? Kahit maliit lang, dalawa, dalawa lang naman kayo, di ba? Mm. Gusto mo aircon?
Nahiya ako.
<laughs> Hindi, kung lang naman po mga, kali, mga kapartners, no? Yung uh, kung halimbawa pagkalooban po natin ng uh, bahay si Kuya Ruel, hindi naman po sa gaanong kuan, gaanong kaganda. Yung ma matatawag lang na kuan, maganda na bahay, no? Yung kuan dito, yung maitayo natin sa kanya, yung hardiflex lang, no? Makan lang to dito, ng hardiflex. Tapos yung bubong nila kahit pawid lang, no? Malaking bagay na po yan.
Hindi po yan.
So ayan po mga kalingap, sana po uh, I hope na mag-grant natin yung uh, uh, ipinapanawagan natin sa mga viewers natin na sana kahit maayos lang tong kuan na bahay ni Kuya Ruel, no? Kahit kuan lang po, plywood lang, no kuya? Plywood lang. Tapos uh, pero after uh, bago po mangyari yun, syempre kung halimbawa merong makapanood at merong uh, gustong tulungan about po dun sa tinitirhan nila, syempre pupunta po muna tayo dun sa sinasabi niya at magpapaalam po muna tayo. Kasi hindi po tayo pwedeng uh, magbasta-basta lang kasi kailangan din natin ng pahintulot, di ba? Yan. So, kuan lang, yung dingding is plywood lang, tapos yung uh, kuan kahit pawid lang, no? Yan. Kasi grabe, napaka napakalungkot po ng kalagayan ng bahay po nila Kuya Ruel, no? Ayan, be, Nick, pwede ka magsalita? Ha? Ayan. For example, bigyan kayo ng um, maayos na tirahan. Gusto mo ba yun? Ha? Mm-hmm. Kumusta yung pag-aaral mo naman? Ah. Mabuti naman. Ay, grabe, kawawa naman po yung bag niya. Meron ka pa bang kuan? Wala ka mang notebook. Wala kang papel.
Nandun sir sa ano sa kabilang ano, isang bag na.
Hmm. Wala. Paano mo to, Bio? Kasi yung chichirya mo nagkalat na sa bag mo, ha? Hmm. Ang cute naman ng I D mo. Ang cute ng I D mo. May D. Asas. Ay, kala ko ba D. Asis? D. Asas? Oh, grade five. Hmm. Hayaan mo, baka merong may makapansin dun sa kalagayan niya. Bigyan ka, bigyan ka ng bagong bag, no? Masipag po ba siya mag-aral, kuya? Ano bang balita dun?
Kaso lang
Meron bang siyang honor sa school? Wala. Walang balita. Sige, okay lang. No? Importante, ma marunong lang siya magbasa, magsulat, magintindi. Bonus na yung may mga ganong achievement, no?
Ayan, so actually, meron din kaming ibibigay sa iyo dito, kuya, no? Nasaan na ba yung ating pangmalakasang uh, ulam para meron kayong ulam mamaya? Ayan. Itong ulam po ay handog ni Manay Tere Anderson. Ay, grabe oh! May, may chooks to go ka na! Ay, sus! Ginoo! Ayan, chooks to go po. Siyempre, Manay Tere, thank you, thank you so much po sa inyong uh, pagtitiwala sa ating munting uh, kakayahan, sa ating munting channel, upang uh, kahit pa paano yung ibinibigay nyo na pantulong ay binabudget po natin, no? Ayan. So, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta po. Siyempre sa buong team, especially na po kay Kuya at sa akin, sa mga kateam ko. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Si Manay Tere ay nasa ibang bansa. Waray din siya. Taga-Samar din siya. Pero uh, nag-for good siya sa, kuan, sa ibang bansa kasi uh, nandun naman yung asawa niya. Pero uh, si Manay Tere ay yung may pusong uh, mapagmahal sa kanyang kapwa, lalong-lalo na sa mga kagaya niyong yung sitwasyon. Diba? O kuya, tanggapin mo to na Chooks to go. Nandito pa po si Vic Sotto. Fix ko lang si Vic Sotto. <laughs> Hoy, dito sa'yo. <laughs> Ayan. Ayan. Kuya, tanggapin mo. At syempre, bigyan kita pambiling bigas. Okay lang? Ha?
Salamat po, sir.
Ay, ay, ito kuya, ikunti lang. Makabili ka lang ng bigas para kompleto na yung uh, panghapunan nyo mamaya. Bili ka ng bigas, ha?
Sige, salamat po sa inyo lahat.
Ayan. Anong gusto mong sabihin kay Manay Tere? Ayan, nanonood siya, oh.
Maraming salamat po sa binigay ninyong ulam <laughs> para sa akin. Thank you very much po.
Ayan. Meron ka bang uh, request kung sakasakali, kuya?
Thank you so much. Wala po yan.
Wala ka talaga. <laughs> Hihiyain din. Di, kaya, kaya pala kung saan nagmana si Kuan si May kasi mahihain din yung papa. Paano yan kung halimbawa hindi ma, ma, hindi malalaman ng mga viewers natin kung ano ba talaga yung gusto nyong tulong. Yun. Kailangan mag, mag-voice out kasi pagkakataon mo na to eh. Sa dami-daming tao na pwedeng tulungan, isa ka sa uh, pinagkalooban na kahit papaano yung <clears throat> kwento ng buhay mo kung saan ka uh, naghihirap is ma-reach out doon ng mga viewers para doon kanila matulungan. Di ba? So ngayon kuya, tatanungin kita, uh, ano ba yung uh, pwedeng uh, sakaling maitulong ng mga mabutihing nating viewers sa inyong sitwasyon? Pero alam ko naman po talaga is uh, si kuya nahihiya. So sa akin lang ha, mamaya ka na kuya. <laughs> So, sa akin lang talaga is yung kanyang tinitirhan. Yung po yung uh, pero pangunahing uh, uh, nakikita ko na kung saan pwede po natin silang tulungan kahit kuwan lang siya, plywood lang, tapos uh, para sa ano, pawid lang yung bubong. Malaking tulong na yun, di ba kuya? O sa sa'yo naman kung uh, baka magkaiba tayo ng kuwan eh, ng uh, uh, kuwan, ano ba yun? Uh, tulong na gusto. Oh, sige.
Yan lang po sir, ang gusto ko.
Bahay lang talaga, ma- magandang bahay. Ay, pag sabing ok, maayos lang yung bahay mo.
Maayos na
So, why not po, no? Mayroong maraming nanonood. Baka mag-grant yung uh, kuan nyo, yung request nyo. Malay natin, baka pagbalik namin sunod, oh, sorpresa na lang po yun, no? Ayan, sa mga uh, nakapanood po sa kwento ng buhay ni Kuya Ruel at ni May. Halika dito, May. Halika dito. Ayan. Sa naka, kuwan po, nakapanood po sa kwento ng buhay ni Kuya Ruel at May, ayan, nabalikan po natin sila sa kaparaanan po ni Manay Tere Anderson, no? <clears throat> Manay Tere, thank you, thank you so much po sa inyong, uh, yun na nga, pinagkakaloob sa amin na suporta upang uh, makapaglingap sa mga kagaya nila Kuya Ruel at May. No? At syempre, especially na din po doon sa mga <clears throat> viewers natin at syempre at doon po sa ibang sponsor ni Kuya Joey na sumusuporta rin po sa atin kahit sa maliit na paraan. Maraming maraming salamat po, no? Ayan, so ito po yung uh, sitwasyon nila Kuya Ruel at ni May. Sana po palike at i-share nyo po yung kanilang uh, kwento para marami po yung makapanood at syempre mapunta po doon sa may gininto ang puso para kahit paano matulungan po sila doon sa kanilang hinihiling. Tama po ba, Kuya? Ayan. So, uh, wag niyo po sanang kalimutan, i-share nyo po sa lahat ng community ninyo, <clears throat> sa mga G C po ninyo para marami po yung makapanood. At syempre, doon po sa mga gustong uh, tumulong sa sitwasyon nila Kuya Richard, ah, Kuya Richard, <laughs> ni Kuya Ruel at ni May, nandiyan po sa description kung paano nyo po ako malalapitan at kung paano nyo po ako makukontak. No? At syempre, uh, wag nyo po sana kalimutan suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, uh, Boy Tabang at Edna Condorias, si T V B Mix Vlog, Kuya Raymond Galosa at syempre Biyaheng King, no? At uh, syempre gusto ko lang rin i-shoutout si Manay Terry Anderson, Ma'am Irene Biswilan, Ma'am Hawaii, Ma'am Okidoki from London, Tita Marcelina, no? Alam ko, sakit pa ng lalamunan ko. Tita Marcelina, Ate Selena Barbosa, Ate Chari, Manay ng Bicol, at siyempre Tita Malo de Los Santos. Ah, sino pa ba? Mm, Ate Bit Jones, Ate Edna Malinaw. Thank you, thank you so much. Ate Rose Aguirre Vlogs, at siyempre Ninang Janet Galvan Salazar, at kay <clears throat> Sis Jobs. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat at sa walang uh, sawang suporta. At sa lahat po ng viewers natin na nanonood ngayon, thank you, thank you so much sa pagpasok sa ating premiere. At syempre, uh, shoutout po sa inyo lahat at ingat po tayo palagi, no? Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Kuya Richard, baka makabalik kami dito sunod, ha?
Okay, thank you so much po sa inyo lahat.
Mm, <clears throat> May. Akatin ang totoo, lalamunan ko. Uh, kahit ganun yung sitwasyon nyo, alam ko naman na uh, nakaka, ka na, di ba? Nakakaintindi ka na, di ba? Ayan. Kahit ganun yung sitwasyon nyo, huwag nyo papabayaan yung papa mo, yung lola mo, tapos yung pag-aaral, ha? Magpapakabait palagi, ha? Ayan. <coughs> Hanggang dito lang. <coughs> Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kampay sa iyo na Radios mga kapartners. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog.